Dito na nga lang. <laughs> Mga kababayan, mabuhay, ako si Lan, inspired by Deo Macalma, ang inyong bubwit sa mundo ng katotohanan at katatawanan dito sa ating espesyal na episode ng hashtag WokwithLan. Oo, walk tulad ng kawali. Kasi dito tayo nagpapainit ng mga issue hanggang maging mainit na mainit. Ngayon, pag-uusapan natin itong Pork Barrel King. Among anong klaseng lahi ang mga ito? Si Martin Romualdez at Sandro Marcos, mga pangalan na parang dinastiyang hindi nauubos ang kayamanan. Pero ang tanong, saan galing yan? Sa pawis ng bayan, sa pawis ng pork barrel. Bago tayo magsimula, shout out sa ating mga manunood sa Pilipinas, mga kababayan kong lumalaban sa traffic at korupsyon sa United States, mga Pinoy na nag-work hard sa California at New York, sa Canada, mga O F W na nagtitiis sa snow para sa pamilya, sa Australia, mga kangaroo-loving Philippines, sa United Kingdom, mga tea-drinking kababayan, sa Japan, mga sushi masters, sa Italy, mga pasta aficionados, sa Hong Kong, ah, mga skyscraper warriors, sa United Arab Emirates at Saudi Arabia, mga disyertong heroes na O F Ws, kayo ang tunay na bayani. At muli sa Pilipinas, dahil kayo ang core ng ating laban. Ay, nako, mga kabataan, magkape muna po tayo, no? Sarap. Mga kabataan at O F Ws, ito ay para sa inyo, para sa mga batang nag-aaral online at mga magulang na nasa abroad, nagpapadala ng pera habang ang mga politiko ay nagpapadala ng pork. Okay, kung first time mo, mag-subscribe na, i-hit that button, i-like ha, i-like at i-share. At hey mga ka-wok, ah, shop na kayo sa YouTube Shopping via Shopee at Lazada. Meron akong recommended ha, mga libro at mga merch ha, para sa inyo. Ha, support natin ang local, support ang katotohanan. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Ah, mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. Hashtag Wok with Lan. Okay. Ay, nako. Ah, si Martin Romualdez, ang dating speaker ng House of Representatives, ang parang speaker sa radyo, pero sa halip na musika, ang tinutugtog niya ay awit ng pork barrel. Alam niyo ba, mga kawok, noong twenty twenty-four to twenty twenty-five budget, may tinatawag na allocables. Oo, allocables, parang allowances ha, para sa mga congressman, pero sa halip na para sa lunch, para sa billions. Ayon sa P C I J reports, ito raw ang bagong pork barrel. Unconstitutional pa rin daw, sabi ng Supreme Court. Pero heto, buhay na buhay. Si Romualdez bilang pinsan ng presidente ay may pinakamalaking slice. Parang pizza party sa Kongreso, pero tayo ang nagbabayad ng bill. Yan. Anong klaseng lahi ito? Lahi ng mga Romualdez, ah, Marcos na parang hindi nauubos ang pera. Sa flood control projects scandal, billions ang nawala. Sa ghost project, ah, project substandard dikes na parang gawa sa karton. Sa Wikipedia at news, ha, centers ito sa D P W H funds. At sino ang mga nasa likod? Ang House under Romualdez, ha, dati, uh, we, uh, parang magic trick, abracadabra, nawala ang pera, lumitaw ang kayamanan ng ilan. Mga kabataan, isipin ninyo ha, habang kayo'y nag-online class sa mahinang signal, ang pera para sa infrastructure ay nagiging allocable sa bulsa ng mga dinastiya. Okay, kape muna po tayo. Sa mga O F W ha, sa U A E at Saudi, kayo na nagpapadala ng remittances para sa flood prone sa Pilipinas. Pero ang flood control ay scam. Grabe ha! Mag-subscribe para sa more exposés at shop sa Shopee for flood-resistant gadgets via YouTube Shopping syempre. No, yan. Sa Inquirer at Asia Sentinel, si Romualdez ay accused ng post-appropriation control, meaning after budget approval. Siya pa rin ang nagdi-decide. Ha? Ito ay labag sa checks and balances ng demokrasya. Parang siya ang hari ng Pork Barrel Kingdom, kung saan ang knights uh, ay ang mga congressmen na naghahati ng treasure, congressmen and women. Okay. Nako, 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 talagang ano naman. Ngayon si Sandro Marcos, ha, ang presidential son at House Majority Floor Leader ngayon. Parang leader ng boy band, pero ang kanta nila ay Greed is Good. Mga kawok, noong November twenty twenty-five, ang kanyang tiyahin ha, na si Senador Imee Marcos ay nag-accuse ng drug use sa family, including Sandro. Sa Inquirer, At YouTube clips, denied niya ito, calling it irresponsible at web of lies. Pero bakit? Ah, para raw destabilize ang admin. Anong klaseng lahi ito? Lahi ng magkapatid at uh, pinsan ay nag-aaway sa publiko pero ang away tungkol sa pera at kapangyarihan. Sa Philstar, tag siya ni Zaldy Co sa corruption, scheme, at sa Rappler, ha, part siya ng flood corruption mess. Si Sandro bilang anak ni Bongbong ay accused ng insatiable greed. Members caught win, ha? Sabi sa Facebook post, ito ay halimbawa ng political dynasty laban sa Constitution's spirit. Uh, parang inheritance, di ba? Hindi lang lupa, pati pork barrel. Mga kabataan, kayo na susunod sa henerasyon, bakit ba tayo nagpapahintulot sa ganito? Ha? I, um, mag-comment naman kayo sa baba kung ano ang tingin ninyo. Ha? Sa mga Pinoy sa Japan at Italy, kayo na nagpapadala ng yen at euros, pero heto ang pera nyo ay nagiging allocable sa Sandro Circle, ha? Subscribe na para sa updates at shop sa Lazada for, uh, for mga uh, libro at kung ano-ano pang mga merch mga kaibigan, ha? Lazada at Shopee. Okay. Nako mga kababayan, ang duo na ito, di umano, ah, Romualdez at Sandro parang tag team sa wrestling. Pero ang ring ay kongreso at ang prize ay pork. Sa P C I J, allocables are the new pork at both involved, ha? Sa Gulf News, finger pointing over budol budget insertions at si Romualdez, mga kaibigan, ha? Um, resign to protect the house, eh? Parang budol sa online shopping. Pero dito, budol ang buong bansa. Sa Manila Times at Tribune, ha, family betrayals over drugs and corruption, ha, pero ang ruta, greed sa public funds. Pork barrel ha, mula P D A F scandal ay unconstitutional pero rebranded as allocables. Lahi ha, lahi ng Chameleons ha, nagpapalit ng pangalan pero pareho ang kulay ng korupsyon. Mga O F Ws ha, isipin ninyo ang hirap nyo abroad habang sila ay naghahati ng billions. Ah, shout out sa Australia at U K. Kayo ang Global Pinoys, support the fight. Ah, mag-subscribe na ha. I-like at you at shop ba, via YouTube uh, shopping ha, sa Shopee uh, and Lazada for patriotic shirts at iba pang mga merch mga kaibigan. Mga kawok, hindi tayo helpless. Ah, mula Janet Napoles, Pork Scam hanggang ngayon. Vote wisely, support anti-dynasty bills. Parang diet, no? Tanggalin ang pork sa budget. Mga kabataan, gamitin ang social media. O F Ws, padahal, padalhan ng awareness. Shop sa Lazada for educational tools at sa Shopee na rin. At iba pa, meron po kasi ako mga international na merch. Shout out lahat ah, ulit ha, sa Pilipinas, sa ating bansang mahal, ah, sa U S A, United States of America, Canada at iba pa, mag-unite po tayo para laban sa katotohanan. Kaya mga kababayan, tapos na ang ating kwentuhan, pero bago po yan, magkape muna po tayo. Okay, tapos na po ang ating kwentuhan, pero ang laban ay hindi pa. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan. Shop na rin po ha, via YouTube Shopping sa Shopee at Lazada. At uulitin ha mga kababayan, sa gitna ng kasal- kasinungalingan ay talagang ang, ang katotohanan po ang unang dinudurog. Pero ha, kasama kayo ay kayang-kaya po natin ito. Ha? Sama-sama po tayo para laban ang labanan ang kasinungalingan. Ayan, ha? Sama-sama po tayo para sa katotohanan. Hashtag laban para sa katotohanan. Hashtag WokwithLan. Salamat po at mabuhay po ang Pilipinas.